Filipino-French athlete na si Emilienne Viger nagbigay ng papuri sa reunion movie na pinagbibidahan ng kanyang boyfriend na si Joshua Garcia at kasama nitong si Julia Barretto. Nagbigay ng papuri at nagpahayag ng suporta si Emilienne sa pelikulang Unhappy For You na reunion film ng kanyang boyfriend na si Joshua Garcia at maging kasamang si Julia Barretto. Sa I G story ng Filipino-French athlete, dito sinabi niyang hindi raw siya madalas na nakanood ng mga Filipino film habang siya'y lumalaki at di pa rin daw siya nakapanood ng mga pelikula noon nina Joshua at Julia at kahit na ng pelikulang dinirect ni Direk Peterson Vargas. Dagdag pa niya, quote-unquote, "And I can't wait to watch more because of this movie. You all have my utmost respect for the craft you all have, making so many Filipinos happy and comforted with your undeniable talent all around the world. Salamat." Sinabi rin niyang proud siya kay Joshua at deserve din daw na magka-award ang pelikula. Matatandaang nag-umpisa ang dating rumor nina Emilienne at Joshua noong July twenty twenty-three nang mapansin ng netizens na may pagkakapareho ang I G posts at stories ng dalawa. At simula noon, ilang beses na rin nilang na hard launch ang isa't isa sa kani-kanilang social media accounts.